Sir, pwede mo ba sa aming ikwento ang mode of inheritance ng mga ibon na to? Kasi nagsisearch ako noon, syempre, nung mga unang dumating eto lalo yung yellow face. Halos wala tayong or wala akong napanood regarding sa kwento ng mga ibon na to. Pwede mo sabihin kung anong mga mode of inheritance ng mga ibon na to.
Mm, sure. So, itong yellow face at saka itong aqua, ah, both recessive sila sa green and then both incomplete dominant sa blue. So, pero syempre malalaman pa rin natin yan sa actual breeding kasi yung information na yun is galing pa sa ah, Indonesia.
Mm-hmm. Kaya kailangan din natin patunayan.
Kaya kailangan natin mapatunayan.
Oo, tama.
Mahirap yung maniwala tayo sa sabi-sabi pa lamang. So, dapat mapatunayan natin in breeding.
Um, actually, yung price ng yellow face, yung ganitong, ah, deck, usually deck Ino at saka pastel, same yung price niya, nasa five hundred thousand. And then, ito namang Aqua Blue one, nagtaas sila ng presyo eh, pero nakuha ko siya as one hundred eighty K.
Grabe.
Yung Aqua Blue two na Opaline is two hundred K.
Grabe. So, nakita ko dun, nakita ko sir ah, opaline na kasi siya eh. So, meaning merong normal niyan.
Meron. Kaya lang wala yatang dinala dito sa Pilipinas na normal.
So, yun. Mm. Kasi, ano na to eh, pa-, ah, dalawang mutation, ay hindi, Ewing pa to sir, no?
Ewing.
Tatlong mutation na agad to sa isang ibon.
Mm-hmm.
So, ibig sabihin, lahat naman ng mga, mga ganyang three in one, laging may base yan eh.
Tama.
Laging may base mutation yan. So, hindi pa tayo, wala akong idea. At wala pa rin ako nakikita na normal na aqua.
Na aqua. Pe-
So, ito talagang opaline Ewing na na aqua.
Kung titingnan mo kasi siya, yung body color niya, um, aqua talaga eh. Tingnan mo yung, hindi siya green series, hindi siya blue series. Pero merong aqua na deep blue at saka meron ding aqua na violet, which is na kay Sir Melvin Marcos.
Oo, kakaiba. Ay, nandun ba pala, sir, yung iba pang malulupit <laughs> ng mga ibon.
Nandun. Yung malulupit na mga aqua. Pero yung mga ganun, yung deep blue tsaka yung, yung D F Bio, ah, nasa blue two series siya.
Hmm, talaga naman.
Ito kasi blue one.
So guys, ha, kung makikita nyo talaga itong mga ibon na to, halos wala kayong mapag, ah, kukumparahan na mga existing, na mga existing na ibon na meron tayo dito. Talagang first in the Philippines ito, itong mga ibon na to. Kaya medyo kailangan talaga <laughs> ng budget kapag, uh, ipap-, uh, gusto natin magkaroon nito.